Welcome sa ating YouTube channel, David Placiente Vlog. Ay, turong ka dito. Ay, salamat sa manonood dito. At subscribe niyo ang aking YouTube channel, David Placiente Vlog. Welcome sa hapong ito. Nandito tayo sa Quezon City, lungsod ng Quezon. Okay. Ang tatalakayin natin tungkol sa Bible, tungkol sa kaligtasan ng ating kaluluwa. Maiksi lang to. Ayon sa Mateo 7:21, hindi lahat ng nagsasabing Panginoon, Panginoon ay papasok sa aking langit, kundi ang lamang tumutupad sa kalooban ng aking amang nasa langit ang makapasok. At doon sa Mateo 22 verse 36, ano ang kalooban ng Diyos? Ang kalooban ng Diyos ay sabing ganon, mahalin ninyo. May nagtanong na Pariseo, ano bang pinakamahalagang utos, Panginoon, sabi ng Pariseo. Sumagot si Jesus, mahalin niyo ang inyong Panginoon Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong pag-iisip. Pangalawa, mahalin niyo ang inyong kapwa kagaya ng pagmamahal na sa inyong sarili. Sa dalawang kautusan na yan, nakasalalay ang kautusan ni Moises at ng mga propeta. So, sa mayroon pang isa na memorya ko naman to. Sa ito yung hindi makakapasok talaga. Sa Pahayag 21:8. Ang sabi doon, subalit sa mga duwag, malagim ang kasasapitan ng mga duwag, mga taksil, mga nagpapasasa sa suklam-suklam na kahalayan, mga mamamatay tao, mga nakikiapid, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at lahat ng sinungaling, sila'y lahat ay ibubulid sa lawa ng asupre na naglalagablab, na siyang pangalawang kamatayan. Ito po ang mensahe ng Diyos at ito ang mabuting balita para sa tatanggap. At ang aking inaasahan, tanggapin natin si Jesus Christ bilang Lord and Savior at ito'y makakapagligtas para matupad natin ang kalooban ng Diyos at mahalin natin ang Panginoon Diyos sa pamamagitan ng pagmamahal sa kapwa. Sapagkat ito, paano mo nga mamahalin ang kapwa mo? Na paano mo nga mamahalin ang Diyos na hindi mo nakikita? Samantalang ang kapitbahay mo nakikita mo ay hindi mo Ibig-ibig. So, mahalin mo muna ang kapitbahay mo bago mo mamahal ang Diyos na buhay. Ito po ang mensahe natin na maiksi mensahe sa araw na ito. So, maraming maraming salamat sa mga manonood nito. Pagpalain kayo ng Diyos na buhay. Pagpalain kayo ng Diyos na buhay. Ano man ang inyong ginagawa, unahin natin siya at manalangin tayo lagi sa ating Diyos na buhay at i-bless kayo. Ano man ang inyong gawin, bibigyan kayo ng buhay na walang hanggan. Yun ang inaasahan natin, mga kapatid ko. So, muli, maraming salamat. God bless you. God bless you all.